Hello guys, good morning. Si SiteOne ulit po ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito po sa amin ay good morning at sa Pilipinas naman ay good afternoon. So magandang umaga sa inyong lahat at magandang hapon sa Pilipinas. So anyway guys, meron akong isi-share sa inyo kasi alam nyo ba na kahit ako hindi ako maniwala sa mga pinag uh, sasasabi ng mga kasamahan ko at uh, uh, itong uh, manager ko, sabi niya, bakit daw ako walang, walang, uh, ano bang tawag nito sa Tagalog? Uh, walang kulubot sa mukha. Eh, samantala daw na meron akong, mer, may, may edad na ako. Para lang daw akong twenty-eight years old. <laughs> Siyempre naman, nung sinabihan nila ako ng ganyan, eh, natuwa ako siyempre. Eh, mukha raw akong twenty-eight years old. At ano raw ang aking ginagamit? Dahil sa liig ko daw, walang wrinkle. Sa edad ko raw na to, wala raw kulubot. Wala raw akong uh, mga line-line. Maliban lang yung dito sa noo ko, meron ako dyan konting kulubot. Alam, alam nyo ba guys, itong line ko sa noo, malaki yan dati. Ma, ano yan, malaki, mahaba. Mahaba siya, nalubog talaga siya. Kitang-kita. Pero nung, uh, mula nung gumamit ako nitong ginagamit ko ngayon, ay talagang nawala yung pati yung mga, ano, yung mga lines, lines ko sa mata. Nawala siya. Eh, dati kung ano-ano kasi yung ginagamit ko. Gumagamit ako ng kahit anong mga product, mawala lang yung aking melasma at yung wrinkles na rin at the same time. Alam nyo kasi meron akong melasma dati, yung punong-puno ang mukha ko ng melasma guys. Ang itim, nakakahiya, lalo na kapag ako'y naghahanap ng trabaho. Para, para bang wala akong confident sa sarili ko. Talaga ang dami kong melasma dahil nga sa, sa ano dito sa sobrang lamig, nagkaroon ako ng ganyan. Ang dami, ang dami siya. Nandyan na yung nagpabili ako sa Pilipinas ng kung ano-anong klaseng mga product. Nan, nandyan na yung bu, ano, namaga yung aking mukha dahil sa kung ano-ano na nga lang yung aking pinapahid sa aking mukha, mukha para mawala yung aking melasma. At the same time yung aking wrinkle. At ngayon guys, meron akong natuklasan. Actually, uh, ano pa lang siyang ginagamit ko eh. Mula nung ihinto ko yung paggagamit ko ng kung ano-anong nilalagay ko sa mukha. Siguro six months na. Kailan ba ako nag-upload ng video? Six months or uh, Ano na, siguro mahigit, uh, siguro magwa one year, sabihin na natin magwa one year. Uh, mula nung talagang namaga yung mukha ko. Ngayon, eh, ang ginagamit ko ngayon, eto na guys, i-share ko sa inyo. Talagang mawa, at the same time ay uh, pati yung liig nyo, mawawala talaga yung mari, mga wrinkles dyan. Di ba kapag tayo ay nagkakaroon ng edad, yung liig natin medyo uh, malambot na siya, di ba? Yung bang kulubot na, pati yung mga labi natin, mahahalata na na kapag matanda na, di ba? Mahahalata na, pati yung dito sa mga gilid ng mga mata, di ba? Eh talagang kumukulubot. Ngayon guys, ito lang ang aking sikreto. Ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo dahil proven ko talaga yan. Yan ang ginagamit ko ngayon. So, panoorin natin. So, ito guys, unang-una gumamit ako dito ng uh, Vaseline, Petroleum Jelly. Tapos, ayan, pinakulo ko sa, pina, nagpakulo muna ako ng tubig, saka ko siya inilagay. Nung kumukulo na yung tubig, nilagay ko na siya. Inihintay ko siyang uh, matunaw. Hindi naman siya, ang, ang plastic kasi ng Vaseline ay matigas. Kaya hindi siya lumalambot habang uh, pinapakuluan mo yung uh, Vaseline. Tapos meron akong ano, nilagay na cook, uh, cocoa butter. Yan guys, kung makikita nyo yung nilagay ko, yan, yan, yan. Cocoa butter yan, cocoa butter. So, hinaluan ko siya ng cocoa butter. Tapos, meron ako ditong mga lipstick na may, yung mga tira-tira ba, yung mga magic lipstick. Mahilig ako sa magic, magic lipstick. Tapos, uh, ayan, yung mga tira-tira na yan ay uh, ilalagay ko siya dito sa Vaseline kapag tunaw na. Ayan. So, huwag niyong itatapon yung mga tira-tira niyong lipstick. Huwag niyong itatapon kasi sayang yan at uh, pwede niyong mapakinabangan ulit. Kasi ano eh, sa sobrang mahal ng bilihin ngayon ay uh, ako kasi guys, alam niyo masinop talaga ako. As long as na, kaya, na pwede ko pang uh, mapakinabangan ang isang bagay, eh talagang uh, hindi ko siya itinatapon. So ngayon guys, ayun. At uh, natunaw yun na yung Vaseline at nakita nyo nga iba na yung kulay yung Vaseline kasi nga inilagay ko na yung lipstick doon sa uh, tinunaw ko na Vaseline at cocoa butter. So ayan siya. So mamaya niyan, ayan, nilagay ko na dito sa container at uh, pati dito sa tatlong lipstick nilagyan ko rin para uh, halimbawa nag-travel ako, so pwede ko siyang dalhin-dalhin kasi hindi naman po pwedeng magdala ng mga uh, malalaking Vaseline sa hand carry. So ayan guys. Kaya subukan nyo to guys dahil maganda talaga siya. So Uh, kung sakaling um, meron kayong itatanong sa akin, mag-comment lang po kayo at sasagutin ko. Tapos, tapos guys, ano, sa susunod na uh, vlog ko, ang aking content, ituturo ko rin sa inyo kung paano ako naglalagay ng kulay sa aking buhok na uh, hindi, kumbaga, uh, hindi nagda-dry yung aking buhok at kahit lumagpas yung pangkulay dito sa balat natin, ay hindi siya, uh, ano ba itong tawag to? Hindi siya nagmamantsa. Pag naligo kayo, ano, lagyan lang ng sabon, mawawala rin siya. Kasi di ba tayo kapag nagkukulay tayo ng buhok, iniiwasan natin yung dito sa bandang uh, ano natin, uh, noo. Kasi nga di ba mangingitim. Ako hindi ko iniiwasan yan. Nilalagyan ko para ma malagyan ng kulay yung, ang, yung maliliit na mga buhok ba na puting buhok. Hindi ko siya uh, nilalagpasan, nilalagyan, nilalagyan ko siya. So, sa susunod guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yon. At uh, talagang maganda siya. Tapos, hindi nagdadry yung inyong mga buhok. Eh, yung buhok ko ngayon, kalalagay ko lang. Mayroon akong nilalagay sa buhok. Yung bang uh, gata ng niyog. <laughs> Yan, yan. Gata ng niyog nilalagyan ko. Pero, meron akong nilalagay kapag ako ay nagkukulay ng buhok. Ipapakita ko po sa inyo next time. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, uh, please pasupport naman at huwag niyo pong kaka kakalimutan na pindutin ang bell button para po updated po kayo palagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. See you on my next video. Bye-bye.
So, ayan na siya guys. So, nilagyan ko rin yung maliit kasi kapag nagta-travel. Ayan, pati yung lipstick na pwedeng lagyan, nilagyan ko na rin. So, para, ano, lips, uh, ano.